Good morning. So ngayon, magluluto pala ako ng paksiw. Ang bangus daw. Para ulam namin mamaya. So, tulog pa po siya. Pababa na ako.
I-prito mo, ili mo yung ano, may tapang. O kaya
Ano ba sabi? Ano oras na?
Sampay, hindi makasampay, hindi makatuyo.
Hindi makalabas ng bahay kasi maulan. Kakatamad lumabas. Hintay lang natin siya magsawa. Magsawa. Marami naman, marami naman paraan yun. Eh, wala na pala ito. Bisira, tapos ito. Parang may puto na rin ako, Rai.
Kaya yung ano ko, sa'yo ko na.
Oo, oo.
Ano?
Oo.
Ano yung nagkape?
Dito naman ako, guys.
Kumain lang ata na.
Salami and bangoska.
Kaya nga daw siya nagpuga.
Ano, in love na in love kay tatay. Lagi nakadikit. Oh, mas inuna niyang anuhin. Ay, iniwanan kami ng bigas. Ginawa naman ni Kuya Ray. Binenta. Imbis na uh, iniwan sa amin nakakainin.
Mas nakakainin na lang ninyo.
Oo, at si Kuya Ray, ano yan, walang katinuan yan sa magkakapatid. Salbahe yan, talaga malatsak ko. Ano, wala sa si Kuya Ray, ano yan, yung sarap buhay yan. Hindi yan naghirap sa piling nila nanay, hindi katulad namin.
Sino, si?
Kuya Ray, hindi yan naghirap sa piling ni nanay. Mahal na mahal ni nanay yan eh. Kuya Ray, mahal na mahal ni nanay yan. Hindi naranasan niya ng ano.
Ma, ito, finished product. Tikman mo na.
Dagdagan mo pa ata ng ano.
Ano na naman?
Ayop na i...
Niloko na naman ni, ni, ni ano, ni
Eh!
ubos.
Kanina.
Hindi, ta, tingnan mo ang O A lang ni Mama. Tingnan mo.
Ano, oo eh?
Naasim nga!
Oo.
Grabe ka ka. Kanina okay na.
Oo, okay na nga kanina eh. Di ba?
Suka na.
Inaano.
Suka na, hindi na ano, adobo.
Oo, suka na nga.
Okay na nga kanina. Maalat-alaga. Tingin maasim naman ngayon.